Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Tambubong, Bocaue, Bulacan. Ako sa makapanayam po natin ngayon ang mabait at butihing punong barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanyang nasasakupan dito po sa Barangay Tambubong, Bocaue, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Pablo Jr. Mendoza Boyet Castillo. Kap, kumusta na po ba kayo?
Mapagpalang araw po sa atin lahat. Ito po, patuloy po sa paglilingkod sa ating barangay para gampanan yung pangako na yung ipinangako natin paglilingkod sa ating mga kabarangay. At patuloy po natin ginagampanan sa tulong at awa po ng ating Panginoon.
Okay. Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon regarding for the peace and order ang ating barangay?
Sa ngayon po, sa pakikipagtulungan ng ating barangay peace and order na ng mga barangay tanod, awa naman po ng Diyos na pagtutulungan na iayos yung ating peace and order. Na sabi ko nga po, doon sa unang pag-upo ko, marami po tayong hinaharap na usapin. Pero sa ngayon po, sa pakikipagtulungan nga po ng ating mga tanod, lalo na po yung ating hepe, Lodi, Mateo, napagtutulungan po namin na maiayos yung ating peace and order. At hindi na po masyadong marami yung hinaharap <laughs> natin sa ating mga usapin sa barangay.
Okay. Pero Kap, kung para sa inyo bilang ating punong lingkod, ano po ang ating mga batas na pinapatupad dito para manatili po ang kapayapaan sa ating nasasakupan?
Unang-una po yung curfew para po hindi sila manatili no hanggang hating gabi sa lansangan. Yun po yung pinagmumulan eh.
Opo.
Lalo na po yung sa kalalakihan, yung nagiinuman, <laughs> nagbibidyoke.
Mm.
Na sabi ko nga po, pare-parehas tayo marunong uminom, naglilibang. Pagkatapos maglibang, matulog na, tahimik na.
Okay. So, bukod pa po dyan, sa nabanggit ninyo?
Yun po, yung kagaya po no, ang pangkaraniwan na naman po dito yung ganun eh. Eh, pero bihira naman po yun. Hindi man po kagaya doon sa ano na halos araw-araw meron.
Mm.
Ang madalas lang po ngayon na usapin, pero hindi na rin po kagaya nung dati. Yung social media, saka yung sa <laughs> mga utangan.
Mm.
Mag-uutangan silang magkumare, magkumpare, tapos pag hindi <laughs> nagbayad, dadating sa barangay.
Okay. Kap, dito naman po tayo sa Batas Kalinisan regarding sa mga basura. Kumusta po ba dito sa ating nasasakupan naman?
Regular po yung hakot natin ng basura. Araw-araw po meron tayong 13 trip ticket sa isang linggo. Kaya araw-araw po naghahakot yung ating garbage collector. Maliban nga lang po kung nagka-problema yung transfer station, kaya yung Nasira yung backhoe o nagka-depre. Yun lang po sana ang pinapaunawa namin sa mga kabarangay na sana pagdating doon sa ganung punto, maunawaan nila na kung hindi makatupad doon sa regular na hakot ng basura. At sana rin po, yun din po yung pinapakiusap namin na ginawa na namin ng binubuo po namin ordinansa na ipatupad yung waste segregation.
Alright. May tanong ko lang, Kap, for the first term and second term, ayun po, itong kasalukuyan, ano po ang ating mga naipundar na pong legacy o accomplishment dito sa ating Barangay Tambubong sa pag-unlad, Kap?
Diyan po marami na po tayong napatunayan dyan.
Tulad po ng ano, Kap?
Unang-una po doon sa mga pagawain na dati po yung kalsada natin laging may nahuhulog sa kanal dahil nga po makitid yung kalsada.
Mm. Mm.
Ngayon po sa pamamagitan po ng tulong ng local at ng national, sa pangunguna po ng ating Mayor John John Villanueva, ang kanyang kapatid na si Senator Joel, ang kanyang daddy, si CIBAC Party List Congressman Eddie Villanueva, na sabi ko nga po, kahit hindi na ako humingi ng request, sila na po yung nag-o-offer.
Mm. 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 Mm.
Tatawag po yung staff ng CIBAC Party List, meron kang 5 million, saan mo gusto ilagay? Kaya po yan, naipagawa natin yung mga drainage canal. Kaya yung po dating may nahuhulog, ngayon po hindi na. Wala na, kahit nakapikit kayong magpatakbo dyan, <laughs> hindi na kayo mahuhulog.
Okay. So bukod pa po dito, bukod pa po.
Yung kalsada po, yung sa gawing Tugatog na lagi pong lumulubog, na ipaayos na po natin.
Mm. Mm. Okay.
Yung dito po sa National, sa Provincial Road, na sirang-sira din po yung kalsada doon, maging yung pong drainage canal nag-collapse.
Mm.
Ngayon po maayos na. At ito po sa school natin, nandito. Dalawang school building po yung naipatayo mula po kay Governor Daniel Fernando, isang two-story po yon.
Mm.
Tapos galing po kay Senator Joel, isang three stories.
Mm.
Ngayon po may kasalukuyan pa pong ginagawang covered court. At pangako pa po sa atin, nung huling pag-uusap namin ni Mayor JJB, na meron pa po tayong susunod na mga school building. Kaya sabi ko nga po, yung <laughs> sa pag-upo natin bilang kapitan, meron na po tayong napatunayan na magagawa.
Okay. Pero kung para sa inyo, Kap, sa pagbalik po niyo muli sa for the second term, so ano po ang karagdagan niyo pong prioridad sa pag-unlad pa nito ng Barangay Tambubong?
Patuloy ko pong Inaayos yung mga CCTV natin, marami na po tayo naidagdag, kaya lang kailangan pa po natin mai-improve.
Mm.
Saka po yun sa street light na sabi ko nga po, kailangan, lalo sa gabi, kailangan maliwanag yung mga kalsada natin, yung mga eskinita, para po yung mga nais gumawa ng krimen, eh, hindi sila makapagtago sa dilim.
Mm. Hmm. Mm.
Yun po yung isang inaano ko po dito. Tapos, meron pa po tayong natitirang pagawain na ano, flood control. Yun po yung hinahabol ko kay Mayor at saka kay Senator na sana mabudgetan para po maiwasan yung labis na pagbaha doon sa lugar ng Riverside.
Mm.
Yun po yung mga tinututukan natin.
Pre oh, yung mga priority niyo po ngayon, Kap.
Opo.
Okey. So bukod pa po diyan, Kap, ano naman po mga programa niyo po sa ating mga minamahal na mga kabarangay?
Yung pong sa kalusugan na ang nais ko po sana talaga, mabigyan sila ng suporta, lalo na yung sa mga senior citizen na mabigyan natin sila ng tamang tamang suporta ng gamot, lalo ng vitamins. Ganun din po yung ating mga magsasaka na talagang siyang na tumutulong sa atin, pinagkukunan ng pangunahing pagkain, na mabigyan din natin ng tulong at suporta.
Mm.
Yun po, yung sa mga pamilya na kulang sa pinansyal, sa gamot man lang matulungan natin sila. Sa kalusugan po, ilang beses na po tayo nagsagawa ng medical mission. Sa pamagitan rin po ng mga tumutulong sa ating kaibigan natin sa MJC, yung isang samahan po yon ng kapatiran. At sa tulong din po ng ating butihing Mayor John John Villanueva. At yung pong Operation Tuli, halos taon-taon po meron tayong Operation Tuli.
Mm.
Sa katunayan po ngayon, kasalukuyan isinasagawa yung Operation Tuli dito sa ating barangay. Kaya yun po, na patuloy po tayong gumagawa ng mga paglilingkod para sa ating mga kabarangay.
Okey. Kung nanonood po ngayon, Kap, ang inyong mga minamahal na mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan at ipapahatid na mensahe para sa kanila?
Patuloy po yung <laughs> binabanggit ko sa kanila na wala pong mahusay, magaling na nanunungkulan kung wala ang suporta ng mga kabarangay.
Tama.
Kaya sa aking pong panunungkulan, alam ko po na pinagtiwalaan ninyo ako.
Mm.
Ang hiling ko lang po yung inyong patuloy na suporta para sa patuloy na paglilingkod sa ating barangay at sa ikatatangumpay ng Barangay Tambubong, yung pong pagkakaisa ang ating kailangan.
Ayun. Bukod sa pagkakaisa, ano po ang inyong mensahe naman po sa inyong mga masisipag na mga barangay worker at lalo na po sa inyong mga kagawad?
Siyempre po, sabi ko nga, hindi Hindi ako magiging epektibo o mahusay yung aking panunungkulan kung wala yung suporta ng ating mga kawani ng barangay na siyang pangunahing tumutulong. Sabi ko nga, kung wala kayo rito, wala rin akong magagawa. Kaya yun po yung aking panawagan na habang ako nandito, patuloy yung aking kahilingan na tulungan sa aking panunungkulan at ang aking pamilya ay nakatatak na po sa pamilya namin yung ginawa ninyong pagsuporta sa akin. Kaya hindi hindi ko po malilimutan na yung aking paulit-ulit na pasasalamat sa inyong tulong at suporta para rin po sa ikatatagumpay ng ating barangay. Yun lamang po.
Okay, alright. Ayun po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Tambubong, Bocaue, Bulacan. Ayon po kay Kap, sila po ay nagkakaisa. At number one, tunay na paglilingkod, pagmamalasakit ang handog para sa mga taga-barangay Tambubong. At number one po, pananampalataya sa Panginoon na tayo po ay hindi mawalan ng pag-asa habang tayo ay nabubuhay.
Yes po.
Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all.
Salamat po. Maganda.
Mabuhay po kayo, Kap, hanggat gusto ninyo.
<laughs> Salamat po. Magandang magandang umaga sa atin lahat.